The Pod Network Entertainment.
Hi, girls!
And boys, kami ang Lady
Lady
Lady Bosses!
Bosses!
Bosses! Mga sister alert!
C R tayo, let's go! Go!
Go!
It's just the three of us again without Kay.
Oo nga. Oo, may naalala lang ako. Hello kay, ano pangalan? Angela Austria.
Angela Austria! Oo nga.
Oo.
Bakit?
Oo. Kasi nung, <laughs> nung ano nga tawag doon, nung show natin, yung anniversary show namin, ah, kinukwento niya sa amin na mas nauna, fan siya ng Cool Pals, pero mas nauna daw siyang naging fan ng Lady Bosses.
Show natin, Lady Bosses third anniversary. Naging fan ng Lady Bosses.
Sa kanya nalaman ang Cool Pals.
Yes. Ang cool pa sa kalain nyo. So, hi to Angela Austria.
Oo.
I hope you're listening today.
Oo. Na mas fan na siya ngayon ng Cool Pals. <laughs>
Ah, ah, salamat. <laughs> Pero at least una tayong naging <laughs> listener niya. Ay, baliktad. Una natin siya naging listener versus Cool Pals.
Oo. Ayun.
Oh, that's a compliment
Oo, that's a
Oy.
on its own.
compliment. Oh, so may ask ko lang ka?
Uh, ang ask ko lang, what's the compliment that you that you heard, yeah, that makes you uncomfortable the most?
Oh, anong compliment ang naiilang ka? Oo, yun.
Mm.
Bakit? Eh, does it mean na regular mong naririnig sa iba?
Hindi naman. Kumbaga parang siguro kung naririnig mo, oh, siguro. Siguro more than once mo narinig.
Madalas. Hindi ko alam kung compliment or parang matter of factly sinasabi ng iba. Pag sinasabi na, oh, mayaman ka di. Compliment ba yun?
Ah.
Mm.
Compliment.
Compliment.
Oo.
Naiilang ako.
Mm.
Kasi parang in my mind, hindi siya hard-earned money. Parang generational wealth siya eh.
Mm.
Uh, pinaghirapan siya ng magulang ko o ng asawa ko. Not really on my own. So what I'm trying to do with stand-up, I know hindi ko siya pagkakakitaan ng malaki, but it, at least it's something that I really wanted from the start.
Mm. Mm, mm.
Pero hanggang ngayon, naiilang pa rin ako pag sinasabi mayaman, ganyan.
Pero alam mo, di, sign din yan na pinalaki kayong maayos. Kasi may iba na they grew up in, kumbaga, privilege na parang feeling nila yung pera ng magulang nila, pera din nila.
Ah. Mm, entitled sila sa
Kanila na rin.
Oo.
ano.
Entitled na rin.
Tapos sasabihin nila, mayaman ka. I know.
I know, right?
Oo.
And then lahat ng branded, luxury, living, et cetera.
Oo. Ako yung ano, uy, ang ganda mo. Tapos parang, ngik.
<laughs>
<laughs> Ngik naman. Nakakaasar naman. Nakakaasar naman. <laughs> Nakakahiya naman. <laughs>
Bakit?
Hindi, kasi growing up, feeling ko boyish ako eh.
Mm-mm.
Mm.
Eh, di ba pag boyish ka, walang sign na dapat sexy or maganda or ano, di ba parang,
Ah, ah, ah. Mas nailang ka nga pag kunyari may naglalabas ng skin, ganyan.
oo.
Oo, I get the point.
Parang gano'n. Kumbaga totoo ba 'to? Siguro kung laging sinasabi sa'kin, maniniwala na ako, eh.
Oo.
Mm.
Pero 'pag yung, "Uy, ang ganda mo today." Dahil kumbaga parang
Today lang, oo.
Ah, gets.
a alam mo yung parang, eh, kasi pumorma ako.
Mm, mm.
Mm.
Pero 'pag kunwari hindi ako pormado or ano, tapos given na na maganda ka pa rin na ano, okey lang yun, eh.
Hindi ka nag-ayos, oo. Oo, ah.
Pero 'pag kunwari yung nag-ayos ka and all or ano, "Uy, ang ganda mo." Parang, ngek hindi naman, eh. Yung tunay na sinasabi mong kagandahan, hindi.
Oo, oo.
Dahil nag-ayos lang ako, dahil may bago lang akong makeup, dahil lang pero kung aalisin ko 'yan, maganda pa rin ba ako?
Oo, oo. Oo, oo. Oo, oo.
Mm.
Parang gano'n. So, parang what you're telling me now na maganda ako ngayon or maganda ako is hindi ako maniniwala.
Hindi consistent, oo.
Oo, parang, ngek hindi. Parang gano'n.
Hmm.
Pero ang ganda mo nga, G.
Nge, ano ba? Nakakahiya naman, eh.
<laughs>
<laughs> Nakakahiya naman. <laughs>
Pero ngayon ang confident ng mga bata 'no?
Oo, ang gaganda nila.
Oo.
Dahil bakit social media influenced?
Pwede.
Na they know how to fix themselves up, how to dress.
Hmm, or mas okey yung mga skincare ngayon, mas mas affordable, mas maraming
Ay, oo. Makeup also.
May mga ano pa 'di ba, yung mga color analysis.
choice.
Alam niyo ba yun?
Talaga?
Ano 'yan?
Yun ba yung ano, yung pinapasadahan yung
Ah, color
Mm,
kulay? <chuckles>
analysis.
mm. Kung anong colors ang match sa skin mo.
Oo, oo.
Hmm.
Mm.
Sa Korea yun, 'di ba? South Korea.
Hmm.
Mahal din yata
Oo. Oo, oo.
Oo, ganun pala
magpaganon, eh.
Nako-conscious nga ako minsan parang, "Tama ba 'tong color na 'to para sa"
yun. <chuckles> Si Dayan, si D si D, susuotin niya lahat 'yan.
Paano mo malalaman?
<chuckles> Rainbow.
Oo, I don't care. <laughs>
<laughs> All in one.
'Di ba parang kailangan may ilaw lang tapos yung reflection ng ilaw mo towards that certain color.
Hmm. Oo yata.
May gano'n. Si Aren nakita ko nagpa-assess ng gano'n, eh.
Anong favorite color mo?
Yellow.
Black? <laughs> Hindi ko <laughs>
<laughs>
Suotin, pero kung color lang per se.
Color.
Yung feeling mo bagay sa'yo.
Ah, kailangan sa clothing.
Siguro blue.
Blue.
Oo, ako din blue.
Dark blue, light blue.
Dark. Sa'kin dark.
Parang hindi ko alam baka bias lang ako green kasi green yung sinusuot mo 'pag lady bosses dati.
Ah, oo.
Parang earth tones, tingin ko, ah. Ik ikaw, anong compliment nga?
Ano ba? 'Pag sinasabihan akong pumapayat ako.
Talaga? So, hindi ka rin naniniwala?
<laughs> Wait lang, kasi 'pag sinabihan kang tumataba, siyempre nakaka-conscious. Tas usually mga tita-tita mo 'yan.
Oo.
Tas pagka <laughs> pagka halimbawa hindi naman ako nagda-diet tas sinabihan akong, "Uy, pumapayat ka."
<laughs>
Ah.
Uy, wait lang, totoo ba?
<laughs>
Wait lang, parang kailangan ko na bang ituloy-tuloy 'to? Parang nakaka-pressure na kailangan ko pumayat ng pumayat.
Ah, oo.
Wala lang.
Pero wala kang ginagawa nga sa diet?
Sa ngayon, medyo nagkokontrol naman ako, pero medyo nagkokontrol.
Oo.
<laughs>
Nagkokontrol, anong kinokontrol mo? <chuckles>
Sa rice, ganyan. Tas hindi na ako nagso-soft drinks,
Oh, malaking bagay yun, carbs.
Mm.
gano'n. Oo. Pero parang nakaka nakaka-pressure lang.
Na kailangan ituloy-tuloy.
Pero ano nga ba, yung com- receiving compliments, is it more for Filipino culture na ayaw natin nakakarinig masyado? Or dahil babae tayo? O dahil, or personality yung ganyan?
Ayoko sabihing culture, pero meron din sa
Mhm.
May factor?
culture, eh, kasi yung hmm, sarcastic kasi tayo, eh.
Oo nga, di mo alam kung totoo.
Pinoy.
Parang you question when they say it, totoo
Oo. Oo.
Oo, tama, tama.
ba?
Oo, sarcastic tayong mga Pinoy.
Parang
Kumbaga yung kabaliktaran lagi yung sinasabi natin parang
Oo.
di mo alam kung totoo.
Oo, parang alam mo yun?
Tama.
"Uy, gagong gupit, ah." Pero maganda naman talaga, alam mo yun? <chuckles>
Oo nga, tas bagong sapatos, dudumihan, yung ganyan, di mo
Oo.
Totoo.
alam. Parang mapang-asar tayong
Gentle
Oo.
tao.
bullying, gentle bullying.
Gentle bullying?
Oo.
Bago ba yan?
Hindi ko alam,
Inimbento mo lang.
Gentle bully.
inimbento ko lang.
Oh, sige ga si Sige gawin na
Ay, pero it's a thing. I get your point when you say gentle bullying.
Oo.
nating ano, lady bosses term, gentle
<chuckles>
Gentle bullying.
bullying. <laughs>
Trademark.
<laughs> But I
<chuckles>
Pina-trademark agad.
get your point. Gentle bullying nga siya eh.
Oo.
Parang to us, it's being affectionate. But to the person receiving it, it might not come out as that way.
Oo. Oo, parang yung ginagawa ko kay Kay.
<chuckles>
<laughs> I'm sorry Kay, ikaw yung wala dito.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oo nga. Pero kung ibang tao gumawa nun na hindi niya ka-close, ma- maiinis yun.
Oh, ay naku, patay yun.
Patay yun. Patay talaga yun.
<laughs> Nailibing na yun.
Oo.
<laughs>
Pero yun nga eh, true friends can get away with it, the gentle bullying.
Mm.
If it comes from another person, out, an outsider.
Oo.
But ano yun, parang offensive.
Mm. Parang yung ano nga natin with Roger kanina na he can take it kapagka komedyante niya.
Oo.
Mhm.
Pero kapag ibang tao na, oo, stranger, parang, "Gago 'to, ah."
Stranger.
Parang gano'n.
Mm. Sign of affection. Tayo lang kaya yung ganong kultura? Alam sure meron din iba eh. Yung parang inaasar mo pero naasar, kaya kita asarin dahil close kita.
Meron. Oo.
Dahil mahal kita.
Oo.
Mhm.
Pero yung compliment, balik tayo doon sa compliment. Pagkagaling sa taong ka-close mo, maniniwala ka?
Oo.
Okay.
Pagka-close, oo.
Pero siyempre iba naman yung u depende pa rin how he, she, they say it, parang gano'n.
Okay. Says it. Oo. Mm.
So, 'pag pa-joke, siyempre hindi ako maniniwala.
Mm.
Pero 'pag talagang straight face na sinabi talaga sa'yo, nakatingin pa sa'yo, then oo, maniniwala ako.
Si G B ba ma-compliment sa'yo?
Oo.
Mm.
Lagi niya niya ako sinasabihan na maganda ako.
Eh, eh, hindi na ma-take ni Jeannie. <chuckles>
<laughs>
May kagat labi, ganun ginagawa ni Kay.
Oo, at <laughs> Oo, hindi pero siyempre mani naniniwala naman ako kasi perception niya yun kaya nga kami naging kami, eh, kasi nagagandahan siya sa'kin.
Parang yan. Ganun. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Pero alam mo may times din na, "Ano ka ba, wag mo ng ano, parang wag mo na sabihin.
Suotin yan? Ha?
Wag mo na sabihin parang alam ko na yun, eh."
Okay, okay, okay. Pero, pag kunyari hindi niya rin gusto yung itsura mo or suot mo for that day, sasabihin din niya.
<chuckles> Oo.
Okay. Ayun ang totoo.
Sabihin niya sabihin niya, "Parang palitan mo yung ano, parang hindi bagay sa'yo."
Di bagay sa'yo. Ah, yun yung totoo. Hindi yung laging positive.
Oo. Oo.
Doon mo rin natetest kung totoo na talaga yung sinasabi niya or binobola ka lang eh.
Oo. Mhm. Oo.
Pag both positive and negative.
Mm.
So yun.
Si Mike sa'yo?
Oo. Pero 'pag ano nga, eh, kahit halimbawa wala akong ligo, gano'n. Sorry.
Baka yun nga yung mas gusto niya eh.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Para at par. <laughs> Joke lang.
Oo. Gago Mike, siya yun ah.
<laughs>
Ayun, ang ganda-ganda mo, gano'n. <chuckles> Ano ba?
Oy.
Pero kaya ko siya i-take. Pero keep on coming.
<laughs>
Ay.
<laughs>
<laughs>
Sinagot mo na ba kung anong compliment hindi mo kaya?
Yung ano nga, pumapayat ta's wala ka namang ginagawa
Ay, ay, papayat. Ah.
Ah, ikaw ba may sinagot ka ba?
to
Oo, yung pagmayaman. Ano ba?
<laughs> So, pare-pareho tayong hindi nakikinig sa isa't isa.
<laughs>
<laughs>
Hindi, short-term memory lang. Nakinig naman kayo. Alam ko naman nakikinig tayo. Short-term memory. Sorry, guys.
Ano pa? Siyempre meron pang iba. Na compliment.
Compliment. Pag may kamukha ako artista.
Hmm.
Ah.
Oo. Eh kayo, ano mga napagsabihan? Ay, ikaw, Rufa Mae. Sino pa yung mga kamukha mo raw?
Sino pa ba?
Yun nga, isa-isa nga natin.
Ako Jennylyn Mercado.
Hmm.
Oo nga, I can see it.
Sabi nila kamukha ko daw lalo na nung simula pa lang siya sa Starstruck.
Oo. R B F siya eh.
Oo.
Oo, parang gano'n. Oo, kasi hindi pa siya masyadong ano, ayos na ayos nung simula ng Starstruck.
Wala pang retoke. <laughs> Mikey?
Ah, oo.
Kuwang ko.
Oo.
Ar- Arroyo, joke lang. <laughs> Mikey Arroyo.
<laughs> Oh my God.
Jolina! At a certain <laughs> point.
Ang pangit 'no.
Mikey Arroyo.
Mukha kang bulldog.
<laughs> Gogo.
<laughs> Ay, sorry. <laughs>
Sino pa ba? Ayun na yung naalala kong top two.
Hmm. Isa pa sa'kin si Z Zhang Ziyi.
Zhang Ziyi, oo.
Sino
Oo, Zhang
Si Zhang
yun?
Ziyi. Yung sa Crouching Tiger.
Crouching Tiger, Hidden Dragon.
Ah.
Oo.
Hindi na siya showbiz ngayon, pero ano siya, Taiwanese?
Mm.
Or Shanghai, or Hong Kong, or Shanghai, I'm not sure.
Oo, basta yun.
Sino pa?
Nung bata ako si Camille Prats, hmm, hmm.
Ah, oo nga 'no. Oo, nakikita ko.
Parang hanggang ngayon,
Oo nga, oo.
Talaga?
pag pumayat ka.
Parang mag <laughs>
<laughs> O hindi compliment yun.
Oh, ang payat niya ngayon ano?
<laughs>
Nag-aano siya eh, nag-exercise sila mag-asawa.
Ang payat niya, hmm, actually nakaka-inspire nga siya.
Oo, tsaka batak ah. Ang ganda ng firm ng arms niya eh.
Hmm.
Mm.
Pwede pala kaming magkapatid ni James.
Oo nga 'no.
Oo nga! Oh my God, ang cute!
<laughs>
Oo nga.
<laughs>
Oo nga, pwede ba?
Kuya John, collab naman.
<laughs>
Kuya John.
<laughs>
Shit, ang cute. Oo nga, pwede nga eh. Si James, kamukha nga niya, no? Si John Prats.
Me meron, may pagka oo.
May semblance.
Oo, yes naman.
<laughs>
Nahihiya rin kaya si James 'pag kino-compliment siya 'no? <laughs> Or compliment ba sa kanya yun? <chuckles>
Na-compliment ko si James in person. Sabi ko, ang ganda mo ng skin mo ngayon, James.
Ah, oo.
Tapos parang nailang siya.
Sabi niya,
Ah,
Ah.
"Ah, talaga?"
oo. Oo, parang alam mo yung may certain kilig na ayaw maniwala.
Ayun. Oo.
Pero totoo, ang ganda ng skin niya ngayon.
Oo nga, maganda nga yung skin ni James.
Baka kasi mas kita mo lang kasi yung skin niya all the way back.
Oo. <laughs> Hindi, pero makinis si James.
Front to back. Mm, maganda yung skin niya.
Makinis nga siya. Yes naman, James, compliment.
<laughs>
<laughs>
Hi, I'm Joelle. I talk for a living and I'm an overthinker. Life keeps going and the questions keep coming. But I hope you find comfort in the fact na hindi ka mag-isa. Ang dami nating overthinker, no? <laughs> Sa ups and downs, twists and turns ng buhay, paano kung ituloy lang natin ang paghanap ng kasagutan? <laughs> Ready? Tara! This is Joelle's Podcast. Paano Kung? Powered by the Pod Network.
O dapat may episode tayo ng lahat ng compliment sa mga iba't ibang mga comedian, no?
Oh, pwede ito dahil compliments naman yung pinag-uusapan natin.
Ito lang yan, oo. Oh, what do you like about G B?
Eh, siyempre ano siya, mabait siya sa lahat.
Oo nga, mabait si G B.
Yung lagi ko sinasabi na kung ano yung trato niya sa'kin gano'n din yung trato sa iba.
Oo.
Siyempre except yung intimate, <chuckles> except yung except yung sweetness, yung gano'n, pero mabait.
Akala ko except babanggitin mo kung sino yung hindi mabait, si G P.
<laughs>
<laughs> Yun ang gawin natin ngayon. Except sino-sino.
So yun, basta mabait siya sa lahat. So ibig sabihin mabait siyang tao.
Oo. Ah, mabait na. Mabait naman talaga si G B.
Oo, parang gano'n.
Do you think sometimes at fault na to his disadvantage?
Oo, yung may may sa sa'kin may times na nararamdaman ko na parang, um, nate-take advantage siya tapos nadadamay ako.
Kasi siya na na-abusado eh. Siya na na-abuse eh. Yun, oo. Mm-mm.
Kumbaga kung kung kunwari like yung simpleng papasok lang sa van, ang pipiliin niya agad dun sa pinakadulo dahil daw nauna kaming pumasok kasi tawag dito, nauna kaming pumasok so mas madali daw pumasok
Mm.
Hmm.
yung iba, gano'n yung thinking niya. Ako naman, 'pag ako yung nauna, ako yung mamimili ng magandang ano,
Mm, sa
Mm-mm.
magandang seat.
Mm-mm.
So parang dun ako sa harap, bakit?
harap, oo.
Kasi mahaba yung paa ni G B so pero meron siyang ano, eh, siya hindi niya iniisip yun, ang iniisip niya para mas madaling makapasok lahat.
Mm. Yung ibang tao.
Kumbaga parang, ano ba, eh, tayo yung nauna dito.
Wow. Oo. At least nababalanse mo. Mm-mm.
Oo, parang oo, actually minsan nababalanse ko. Pero kung kunwari wala ako sa mood magbalanse, eh, di take na lang, i-take ko na lang parang gano'n.
Mm. Oo, oo. Nasusunod na lang siya.
Oo, yun.
Sino pa? Ano, sino mga comedian na mabait? <laughs> Alam mo.
Gano'n.
<laughs>
Dapat meron din yung mga hindi mabait. Hindi, joke lang.
Naku po!
<laughs> O kaya mo, kaya mo magbanggit?
<laughs> Hindi, hindi, hindi. Hindi.
<laughs>
Pero iba kasi parang alam nila, pag kinompliment sila, alam na nila. Parang, yeah.
Ah, oo. Pero naiinggit ako sa mga gano'n.
Oo.
Minsan kung kunwari sinabihan sila na, "Uy, ang ganda naman ng suot mo." Ang sagot agad nila, "Thank you." Kumbaga parang
Pero pag suot, pag surface, le-, pag kunyari, suot lang, thank you. Parang mas madali eh.
Oo.
Pero pag kunyari, oh, yun yung medyo nakakailang.
Or ang ganda mo naman.
Pag, pag kunyari, ang ganda mo naman, thank you.
Oh, yun.
Parang, yun yung, oh, feeling nito ah.
Oo, gago ka, eh, ba't mo pa sinabi?
<laughs> Di ba? Parang, ha? Hindi, hindi, kunyari, narinig mo lang. Hindi ikaw nagsabi.
Ah, oo.
May
Pero naiinggit ako sa kanila minsan kasi kaya nila mag-take ng compliments na gano'n.
Hmm.
Kasi ako talaga hin parang hindi kahit nga sabihin kunwari alam ko naman nag-kill ako sa set, yung ramdam mo naman na na talagang nag-applause break sila, na nag-ano, talagang roaring laughter sila.
Uy, yan, oo. Mm.
Tapos kunwari lalabas ka lalab aalis ka na sa stage, sasabihin nila, "Tangina, good set, good set." Parang, hmm, parang sasabihin mo, "Hindi, maganda lang yung crowd."
Oh, diyan ako naiilang.
Hmm.
Oo nga, madaming ganyan sa'tin.
Oo, pero kung tutuusin alam mo naman sa sarili mo na, "Oo, maganda yung set ko."
Kung good or not, oo, oo.
Hmm.
Parang gano'n.
Okey. Hindi, what if kunyari ako nangyari sa'kin, may mga naggo-good set, pero feeling ko hindi. So parang,
Hmm.
Oo, oo.
you I don't say thank you, parang, okey, okey, ganun lang.
Oo.
Meron din ba kayong times na parang 'pag hindi mo nagawa yung dapat ba hindi ka nag-kill, gusto mong mag-kill, pero 'pag nag-kill ka na ta's 'pag kinompliment ka parang, "Eh, dapat lang."
Ay hindi.
Yung parang hindi naman.
Parang I I worked hard on it, dapat lang.
Oo, parang sa akin parang ano, hindi dapat lang, eh, kumbaga parang, "Ay thank you."
Hmm.
Thank God thank you Lord, oo, na na
Kumbaga ta ay salamat talagang buti nalang m tsaka buti nalang nag-ano, nag-inline yung audience tsaka yung energy ko.
napalitan yung feeling na bad set. Mm.
Hmm.
Parang gano'n, hindi yung parang hindi parang yung kahit basura yung audience magaling pa rin ako, hindi, eh, 'di ba may gano'n?
Mm, mm. It's all me.
Hmm, hindi yung parang
Mas thankful ako na nag-inline siya.
yung parang, "Dapat lang ginawa ko yung trabaho ko."
Oo.
Parang gano'n.
Hindi. Ako hindi.
Parang minsan ewan ko, parang may gano'n akong tendency na parang feeling ko trabaho ko lang yun, gano'n.
Tinrabaho mo.
Yung parang hin hindi na siya nagbibigay ng parang hindi na siya ano
Mm.
Hindi na siya affirmation for you?
oo, affirmation.
Ah, okey, okey gets ko yung sinasabi mo.
Parang parang, "Okey, tama lang."
Yeah, I worked hard on it.
Oo.
Yeah, yes, tama.
Oo.
Hmm, parang
Ah, akala ko yung akala ko yung, "Uy ang galing mo, dapat lang."
Ah.
Pero may ganyan din sa scene, ah, may ganyan.
Pareho lang yung sinabi natin pero iba yung mag iba yung ibig sabihin.
<laughs> Oo nga, eh, yung parang alam mo yun?
Hindi, pero gets ko, gets ko yung sa sinasabi mo, gets ko yung sinasabi mo.
Oo.
Pero may ganyang tao nga rin sa scene natin ngayon na kahit bumomba siya pero feeling niya magaling siya, proud pa rin siya.
Mm. Oo. Dapat lang i-compliment mo ako, parang gano'n.
Oo, proud pa rin siya.
Oo.
Even if he bombed, for example.
Mm. Tama.
Pero yung sinasabi mo
Pero actually kahit hindi sa comedy, kahit 'pag halimbawa sa trabaho ko pagka natuwa yung client, may gano'n akong tendency na parang
Oo.
Hmm.
sabi nila pagka daw nasanay ka sa achievement, na parang
You push it over? Push it aside?
parang ano na lang siya, task mo siya na mag-excel.
Hmm.
Kumbaga na-mark mo lang siya sa checklist mo, hindi mo siya ina-appreciate.
Ah. Which is good, ah.
Oo.
Hindi, eh, kasi parang dapat pagka may na-achieve ka na ma malaki dapat ini-enjoy mo siya.
Dapat kon ah, may konting
Okey.
Positive
celebration at least.
Hindi yung on to the next.
hindi oo.
Parang i-internalize mo man lang, thank yourself for it.
Oo. Oo.
Ah, okey. Alam mo ba may meron akong gustong-gusto na hindi naman ako into basketball talaga, pero meron akong gustong-gusto na player si Barroca.
Hmm.
Si Oo, si Barroca.
Mm.
Ano siya, eh, tawag dito, magsu-shoot ay lagi siya magaling siyang player. Shoot siya gano'n, tapos go on lang siya. Yung walang walang,
Oo.
Oo, walang
"Yeah!" Alam mo yung parang, "Yeah,
Oo, oo.
yabang, walang yabang.
gano'n," o kaya, "Wah!" Wala wala, sho-shoot lang siya tapos takbo lang siya ulit. Kumbaga parang parang feeling ko hindi din siya maano sa compliment kung sinasabihan siya off stage na, off court na na, "Uy, ang galing mo," or gano'n, parang, eh, gano'n lang siya, oo.
Parang to to Eh, basketball player ako,
Yung parang sa kanya, eh, dapat lang
Hmm.
eh, kailangan ko mag-shoot.
an trabaho ko
Oo, parang gano'n,
Parang
'to,
oo.
oo.
parang gano'n.
Parang nasanay ka sa expectation na mataas.
Hmm.
So, pagka kaya din sobrang depressing kasi pagka hindi mo na-meet yung mataas na expectation na yun, kahit isang beses lang parang devastating na siya.
Kahit isang beses lang. Frustrated ka na.
Hin wala kang baseline na tama, na normal.
Hmm, mm. Mm.
'Pag tumaas ka yun yung baseline mo yung taas.
Oh, shucks.
So, parang
How do you correct that?
<chuckles> Awareness, 'di ba? Kaya yun din yung tinuturo
Mm.
Or ano, reward yourself each achievement, parang ganyan.
ko kay Oo, reward yourself.
Oo.
Oo, kahit kahit ano lang, kahit tahimik lang na
Oo.
Oo, oo.
reward, hindi kailangan
Mm.
Or
celebration.
Oo, oo.
<chuckles>
self-treat, treat yourself with something you
Oo.
Oo.
like, kahit cupcake.
Halimbawa, yung pagka Mm, may natapos kang project ganyan, kain kayo, gano'n.
Deserve ko 'to. Mm. Oo, o kaya magpa-rebond ka.
Mm, pakulay ka kay ate girl.
<laughs> Magpa-facelift ka, gano'n. <chuckles>
Kaya inaano ko rin si Lucas na dapat i-enjoy mo pagka may halimbawa, may reward may award ka ganyan, may may natapos ka na something, dapat i-reward mo yung sarili mo.
Oo.
Hindi kasi noon nga sabi ko nga 'di ba academics, well hindi naman kami nire-reward, eh, kapagka may awa may award kami or something, hindi siya special.
Ah. Ah, talaga?
Parang expectation siya, gano'n.
Ah.
So
Oh, akala ko naman ang mali is yung i-over-glorify mo, ah, ina wow, may reward ka,
Wow,
Oo.
don't celebrate too much.
Oo.
napakagaling, gano'n. Pero hindi, balance
So, baliktad.
Mali din hmm, balance, oo.
lang, siyempre balance lang. Yung parang, "Wow, ang galing mo. Oh, what do you want ano, for a treat?"
Kasi sa'min gano'n naman, parang na-over-glorify 'pag may award ka na parang yung self-worth mo is that award alone.
Mm.
So, dapat balanse.
Mm.
Hmm.
Oo.
Wag naman parang gawing ordinary lang din yung every
Oo.
Hmm.
self-achievement.
Oh, okey. Ako siguro madali akong makakuha ng ma magaan ako kumuha ng compliment pagdating sa aruga. Yung
Mm, weave
Mm.
art ko, yung weaving kasi alam ko mahirap siya.
mo, oo, oo. Oo, oo,
Gets.
<laughs> Alam mo yun,
oo.
Oo.
Yeah.
yung parang gano'n. Kumbaga parang yun, alam ko talaga ang hirap nun.
Mm. Mm, mm.
Tapos alam ko iilan lang yung taong makakagawa ng gano'n.
May kaya, oo, oo.
Oo.
Pero kung kunwari lahat nakakagawa na, nakakapagpatawa na, nakakapag-kill na, nakakapag-ano, ta's 'pag sinabihan ko, ano yung special sa'kin?
Parang gano'n. Pero kung alam ko na konti lang yung taong nakakagawa nun tas sinabihan na sinabihan ako na, "Uy, ang galing mo dun sa ano, sa ginawa mong wrap or ano sa fabric." Thank you, kasi ang hirap talaga
Hmm.
Mm, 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 mm.
nun, parang gano'n. Ewan ko may iba kaibahan yung art ko ng comedy tsaka ano, eh, oo.
Yeah, malaki. Tsaka sa weaving mo ramdam mo ramdam mo talaga sa katawan yung pagod, eh.
<chuckles> Oo, yun yung reward,
Tsaka pinagpuyatan mo yun, eh.
Oo.
massage. <chuckles> Yun yung reward ko lagi pagkatapos ko mag-weave, massage.
Oo, mm. Kay G B hindi naman?
Mi minsan kay G B tapo oo nga, oo kasi sasakit din yung katawan ko pagkatapos ng massage niya.
May kasunod na niyan, joke lang.
<laughs>
<chuckles>
Yak.
<laughs>
<laughs> Ay.
Pero bakit nga ang hirap mag kum mag-ano ng compliment?
For us, siguro nagkataon sa ating tatlo, mahirap. Si Kay feeling ko madali mag-compliment dun, eh.
Oo.
Oo, I
I
Gaganunin mo
I know.
know. <laughs>
<laughs> Ba't wala kasi siya dito?
Gaganon siya.
<laughs>
Baka dahil naririnig niya rin na madalas sa parents niya?
Feeling ko bunso ka ay bunso ka rin pala.
Ito bunso rin, eh.
Hmm. Hindi siguro feeling ko <chuckles>
Self-confidence.
Ah, mm.
Oo, self-confidence.
Malaking bagay yung self-confidence.
Oo.
Na you believe in yourself more?
Oo.
Yeah. I don't say that we're not confident.
Or ewan ko parang siguro 'wag ka lang din mag-dwell dun, I guess.
Dun sa
Parang
Yeah, don't o
flaws mo, gano'n?
take or take it tas
<clears throat>
As a compliment, oo.
oo.
In passing lang, "Okey, thank
Oo.
Hmm, sige thank you.
you."
Oo,
Wag mo
Mm.
gano'n.
masyadong namnamin din.
<laughs> Wag mo siya masyado i-feel.
Oo.
'Di ba?
Mm.
Oo.
Parang take it with a grain of salt, but at the same time, you know, don't overthink.
Oo.
Mm.
Okey, thank you.
Maganda din ba yun? Maganda din ba yung i-take mo lang or maganda din ba yung, "Di naman," yung parang ano?
May mga ganyan, ayoko nga yung ganun, eh.
<laughs>
Yung gusto pagpahabain pa yung usapan,
<laughs>
Ma oo nga, tama.
'di naman. Alin, bakit?
Fini-fish, fini-fish.
Ano bang mas maganda ngayon? Is it my eye? Is it my makeup? Is it my clothes?
Oo.
What do you think of ano?
Oh, why? Oh, gusto mo pahabain, pabaya, pa, 'di ba?
<chuckles>
Parang fishing.
Oo, may nakita akong meme ni Abby, Abby Asistio, tsaka si sino nga oo, G Canlas yung yung asawa ni ni Archie, 'di ba?
Oo, si Abby. Si G? Canlas? Ah. Ah, ah, Alemania.
Eh, 'di ba si Abby medyo on the, ah, heavy side tapos si G medyo payat sabi niya.
Ah, ah, payat, ah.
So meron silang meme na ano, sabi ni G, sabi niya, "Ano ba 'yan parang ba't parang ang taba-taba ko na, ayan oh, tingnan mo. Girl, maganda ka kaya." Tas, eh, "Hindi, eh, may ano, eh, ganyan gano'n, gano'n, tumaba na nga ako." "Maganda ka, payat ka pa rin." Gano'n lang. "Hindi, eh." "O sige na, lumba-lumba ka na. Ikaw na yung pinakamataba dito." Alam mo yun, yung parang tas parang siya <chuckles> parang nakonsensya siya agad, oo.
<laughs> Magkakaroon sila ng podcast. I-guest natin sila one of these days.
Ah, talaga?
I'll invite them. Oo.
Sige, sige.
May bago silang podcast na ilalabas.
Sinong kaibigan mo sa kanila?
Ah.
Si G. Although si Abby nakatrabaho.
Ah, kaibigan ko si Abby.
Ayan, yan. Tsaka kinuha namin si Abby.
<chuckles> Oo nga.
Siya gumawa ng jingle ng sa Banana.
Ah, sige i-ano natin sila, oo.
Yan. Invite natin sila. Nakakatawa sila. As a, uh, best friends sila.
Abangan.
Hmm.
Yeah.
<chuckles> Malamang sa next ano na 'to, next month,
<chuckles>
Sana, next month.
oo.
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 Ayun. Oh, so ano pa?
Ayun.
Anong compliments ang masasabi niyo sa Lady Boss?
Oo, bigyan niyo naman kami ng compliment, oh.
<laughs> Oo nga, para sabihin namin, "Di naman." <laughs>
Hindi naman masyado. <laughs> Hindi, pero sana nga tumagal pa yung Lady Bosses, no? Uy, pero please listen and share Lady Bosses to your friends.
Oo.
Sometimes, honestly, we feel like, are, is it still worth it? Kasi,
We're talking to the void. <laughs> Uy, pero ma- madaming response dun sa, ano yun, yung last episode natin.
which episode? Ah, yung kamusta ka?
Yung kamusta ka?
Oo.
Yung kay Kay?
Oo.
Mm-mm.
Oh, mas gusto niyo pala yung gano'n 'no, yung mas vulnerable
Mm.
Tayo-tayo lang.
tayo.
Hindi na lang kayo maghahanda.
Oo.
<laughs> Yung mga, yung mga hindi pinag...
<laughs> Oo, yun yun pala yung mga pi hindi pinaghahandaan, yun yung ano.
Oo. Kasi totoo.
Ginuest namin si Ariel, hindi kayo nag-comment. <laughs> Hindi, joke lang.
Uy, pero gusto gu gusto nila maraming
Yung food tech.
Ah.
nag-ano, nagsabi pati yung food tech.
Mm.
Oo.
Ang ganda nung ano, nung response. Gusto ko nga maging lady bosses yung dama dalawang baklang yun. <laughs>
Uy, kun- out ba sila? <laughs>
Oo. Out out na sila, 'di ba?
Oh, well, oo, uh, pero, pero si, <laughs>
'Di ba? <laughs> Kinabahan, eh.
Naghanap ng karamay.
si ano, si Gilbert nasa ano na siya eh.
Singapore.
Korea.
Sabi ko,
Ah, Singapore.
Ay Kore Singapore.
Singapore.
Ah.
Magsabi siya. Kasi gusto niya rin daw pagka nakauwi siya ulit. Gusto niya mag-guest ulit.
Ah, talaga?
Mm-mm.
Sige.
Mm.
Tsaka yung kapatid niya, yung yung ano, clothing tech.
Oo. Clothing tech.
Oh, wow.
Oo, parang oo.
Ah, talaga?
Oo.
Oh, yung bagay sa weaving.
Oo, gusto ko nga.
Mm-mm.
Tsaka di ba gumagawa kami ng banana fiber ngayon? Banana thread.
Oo, oo nga.
Okay yun.
Oo nga.
'Pag nakagawa na kayo ipa-weave mo naman sa'min. Ako gusto ko yun.
Hindi dumadating sa amin eh. Parang binibig, talaga nagkwentuhan na lang.
Oo.
<laughs> Pinapasa namin sa D O S T, P T R I.
P T R A, oh.
Tapos sila gagawa ng thread.
Tapos sila na nagbebenta?
Tapos sila na bahala. Basta kami yung mismong, ano lang. Uh, basta may
Oh, sige.
Raw material.
ginagawa kami process. Oo.
Oh, sige basta pag-usapan natin 'yan.
Sa, yeah. Ayun.
So, mula sa kaboses ninyong, "Hmm, 'di naman ako maganda." <laughs> Jeannie Lakay.
Mula sa kaboses niyong keep the compliments coming, Mike. Kahit wala akong
<laughs>
<laughs>
ligo. <laughs> Jenny Covines.
At mula sa kaboses niyo, kamukha ni Mikey Arroyo, <laughs> si D, kami ang Lady Boses!
<laughs> Lady Bosses!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.